Dito yung ano, Cornish. Cornish bantam chicken. Halos isang kilo na yung rooster, four months old daw sabi ni Sir Marjon. So nakuha natin kay Sir Marjon. Uh, binili natin yun isang pares. So bale, da, bale uh, ang Cornish natin ay apat, tatlong babae, saka isang lalaki. So bibili pa siguro tayo ng isa pang pares para maging dalawang trayo. So may ano sila dito eh. May itlogs. Doon anim sinama. Pero maghanap tayo ng plastic crates para doon natin ilalagay. Siguro doon sa baba. Doon natin lalagay. Andun din dito yung dalawang pares. Oh. Oh. Cornish bantam chicken. Ito naman mga ano, kabir. Rhode Island Reds. May isang ano dito eh, dalawang uh, bantam na lahian ng native na chicken, kaya tumataas na sila, dalawa. Pwede nating isama doon sa Cornish para medyo lumaki. So, may kasama pang mga duck dito. Lahat ng mga lalaki dati dito, sama-sama sila. Pinakawalan natin. Or gagawa tayo ng kulungan mamaya. Net na lang yun pang cover natin sa kayero. Or bukas. Kasi kararating lang natin. Umuwi tayo dahil namatay na yung mother ko. May cancer sa ano. Tonsillopharyngeal C A, squamous cell C A. So yun. Yung nasa labas, rabbit. <clears throat> So tinitingnan ko kung gaano kalawak to. Ito ay four. four meters yung lapad. Tapos yung haba niya, two, four, six, eight, ten, twelve. Plus four. twelve plus four, sixteen. sixteen meters. So ganun kalawak tong manukan natin. Ito, tong, tong lalagyanan natin, ah, uh, Temporary lang to sa loob. Ang purpose ata nila dati, ano to, ilalagyan ng manok. Ay, ng pabo, pato doon kasi. Kasi mga pato, tinutukan niya yung mga manok. Kawa, kawawa yung manok. Tapos ang daming lalaki dati dito. Sabi ko, pakawalan yung mga lalaki. Mga ano, para maging kabir lang yung nandito sa loob. So, eh ngayon nag-uwi tayo ng cornish. So balak natin, magbibili tayo din ng cornish na standard. Saka dadagdagan natin tong apat na to ng isang pares par para maging anim, dalawang trio, isang lalaki, ang kulang natin isang lalaki at saka isang babae para dalawang trio ng cornish. So hindi naman mag, itong magkamag-anak lang tong dalawa. Tingin ko magkapatid eh. Yun naman, magkapatid din ata yun. So, eto, lalagay natin doon. Tapos, yung sa pang-cornish na ano, pares, dapat hindi nila kamag-anak para uh, ano, balansyado, hindi magkakamag-anak. Ito mas malawak na. Nung binili ko sa amin, walang space. Pero gustong-gusto sanang alagaan ng anak ko, ayaw nilang pauwi. Pero walang space eh, mabaho yung ano nila. Kapag kulob yung bahay, mabaho yung tae nila. So, inalagaan ko muna ng mga one week doon or two weeks. Three weeks, almost three weeks. Ngayon, umuwi ako. Inuwi ko. So, nandito na lang, i-update ko na lang po kapag mangingitlog na sila kasi yun isa doon, yun kulay itim, mapula <laughs> yun ano, pwedeng mangitlog na yun. Hindi ko alam kung kayang gastahin nitong ah, uh, tawag yan, yun, hindi, blue, blue, abuhin. Sana, um, pwede na masta. Kaso nga lang, pinapatulan niya, nag-aaway-away sila doon eh. Eh matapang yung black na yun. So, yun. Titingnan natin kung anong magiging kalabasan ng cornish natin. Dito sa Buguey, Cagayan. Tayo pa lang siguro kauna-unahan dito or hindi ko alam, baka meron nasa bayan ng Buguey, may nag-alaga na ng cornish. Ang susunod natin yung standard cornish, medyo mas mahal, three thousand ata isa. So, kung makakabili tayo ng trayo, kahit dalawa lang, Hindi eight, sixteen thousand to seventeen thousand yan. eighteen thousand, sixteen thousand to eighteen thousand yung dalawang trayo, anim na manok. So titingnan natin or sisyo na lang ang bibili natin, maka-, makamura tayo. Mas sure sana yung malalaki para alam mo na, na mataas yung grade na Cornish. Kasi mga iba, krinos lang nila sa kabir or any na native. Tapos yun. Ang maganda lang sa Cornish, naglilimlim. So may pakinabang, hindi katulad ng mga bantam na wala, yung mga bantam chicken na hindi Cornish, maliit ang katawan. Eto, may pakinabang kapag malaki na sila, magandang pet. At the same time, kung gusto mong magkatay, pwede kasi ang isang Cornish nagtitimbang ng male halos dalawang kilo eh. So, eto yun. Gusto ko sana pumunta sila doon para, para makita natin kung magpapakasta na yung babae. Kasi hindi pa kumain itong mga to. Ang alam ko, hindi pa kumain. Kasi kanina nagbigay ako ng pagkain nila, wala, ah, natakot. Tinuka-tuka ng mga malalaking inahin. Yung mga Rhode Island. Rhode Island Red. Saka yun may ano yan, oh. Yung bulik. Biruin mo kung mapupuno natin to ng ano, Cornish. Pero babaguhin ko yung pwesto ng kulungan natin. Gagawa tayo ng three by four dyan. Na yero at saka net lang. Para madaling gibain. Mamaya kapag nakuha ko yung bareta, pwede na tayo mag-umpisa. Maganda pala yung mga una kong nabili. Nakalimutan ko kung saan kanino ko nabili eh. Pero sa online ko lang nabili, internet, messenger. Naghanap ako doon sa Cornish Enthusiast. Cornish Bantam Enthusiast. Andoon. May fifteen thousand, may two thousand, may five thousand. Tapos namili ako yung malapit lang sa amin. May nakita ko Sir Marvin tagal ng Balikes. Yun, dito ko nakuha yung blues. May binebenta siya ulit na pares, may kasama ng dalawang anak. Pero wala kasi ang panlagyan kaya hindi ko nakuha. So, eto po.
Cornish bantam chicken. May agaw-agaw pa kasi. Ayan. Ito, gusto ko yung kulay niya. Oh. Gold.